Pinapara po siya ng gwardiya. Sir, ilang beses ko na pinapara yan. Dinadaan-daan lang ako. Wala pong nangyaring uh, statement nung Attorney Tupas na pinasok daw ni S G Reyes yung bala na pula sa shotgun, then kinasa, then tinutok sa kanya. So nakita ng board na wala namang panunutok dyan. May mali.
So ibig sabihin, yung police at saka itong si Attorney Michael Balodia Tupas nagsabuatan na para makulong tong um, pobre.
Opo. Ginamit po yung impluwensya.
I would like you to conduct a full and thorough investigation against your stupid people, sir. And I want them disarmed. Kasi sir, nagsinungaling sila sa police report nila eh.
Tama po, tama po.
Ayusin niyo po, sir, kasi ako po <laughs> yung chairman ngayon ng labor. Malas niyo lang. Attorney Garrett, gusto kong bilis-bilisan natin yung pag-hearing sa kasong ito.
Yes po, sir. Yes. Yes, Senator.
Yari itong mga pulis na ito.
Yes.
Ako pong magpapiansa. Ngayon mismong araw, papiansa tayo. Bukas makakalabas na yon.
Thank you po.
Okay? Papiansa ko yun.
Salamat po.
Magandang hapon po
Gandang hapon po,
Magandang hapon rin po, sir.
sa inyong dalawa, ma'am and sir.
Senator. Apo.
Kumusta na po, sir?
Okay na po, sir. Medyo nakaka-recover na po, sir. At laking utang na loob. Maraming maraming salamat talaga, sir.
Walang ano man po. Tayo ang nag-bail kay sir.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Uh, yung agency, gusto naman siya i-bail, kaya lang tumatawad, nalalakihan yung agency. Sabi ko, pagtatawad ka pa dyan, edi magpa-file ka pa ng motion, matatagalan. Kaya sabi ko, on the spot, piyansa na natin, one hundred twenty thousand, no problem. Sir, nangayayat ka.
Sir, opo, sir. Sa kakaisip, sir. Akala ko nga, sir, di, hindi na ako makakalabas, sir, eh.
Ano yung pagkain nyo doon?
Three times.
Three times a day.
Opo, three times, sir.
Tapos hindi sapat.
Hindi naman po sapat, sir. Isang kanin, tuyo.
Tuyo?
Sa umaga, ano,
O, saan yan? Sa city jail o sa, sa city jail?
sa, sir. Opo. Pero sa, sa gabi naman po, okay lang po, may sabaw. Yun lang po.
Teka muna, para baka makatulong po ako in aid of legislation, paimbestigahan ko yan. Uh, of course, para sa kapakanan ng lahat ng mga nasa city jail, baka kailangan dagdagan ng budget.
Yes, sir.
So, sa umaga, ano pong pagkain kadalasan?
Sa umaga po, lugaw, uno kaya, o kaya champurado.
Gaano karami?
Cup-cup lang po.
Cup noodles po and no.
Kaya po sa cup noodles po, tag isang cup.
Cup noodles.
Sa, wala, wala po.
Walang sahog. Wala.
<laughs>
Grabe naman yan. Eh, may budget naman yung city jail for that. I know for a fact. Malaki ang budget niyan. Sa tanghali,
Yung parang ham. Iba-iba po, sir.
konti lang yung kanin din.
One cup lang po, kada every ka, kain.
One cup, tapos yung, y- yung ulam, gaano karami?
Isa rin din po.
Isang perasong tuyo.
Apo. Kung medyo, oh, medyo tuyo.
Anong klase tuyo? Tamban.
Yung malit na po tuyo po.
Maliit na tuyo. Isang peraso lang yan.
Apo.
Eh, kulang yan.
Apo. Eh, kaya nga po, sir.
Sa akin eh, hanggang ngipin lang yan. <laughs> Hindi na makakapasok na lang manok.
Kaya nga po, sir, eh. Kaya nga nag-isip ako, nag-isip.
Sa gabi,
Sabaw, tinola, na, na walang manok.
<laughs> tinola naman ng manok. Tapos may gulay.
Hmm, sayote. Hinahanap po namin yung manok, yung manok, wala po. Hindi pa daw nahuhuli.
<laughs> Sorry sir. Hindi. Buti nabanggit niyo po ito para malapit na po kasi budget deliberation namin next month. So maihirit ko po ito sa Department of Justice na eh, busisihin yung budget na pupunta dyan para sa pagkain ng mga inmates. Kahit pa paano, tao pa rin yung mga inmates.
Yes po.
At saka yung mga nasa city jail, they were not convicted yet.
So, innocent pa sila until proven guilty. Kung may dalaw, ayun, makakain ka ng masarap.
Yes, sir.
Yung mga dalaw magdadala ng pagkain.
Yes, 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 yes po, sir. Hinahati-hati rin po namin yun, sir. Kasi kung ilan kami doon, sir, yun, paghati-hati namin, sir.
Mm.
Kaya hindi ko rin makakain ng ano kasi share-share kami, sir.
Ah, sharing.
Eh. Pare, ano kami, sampu, yun. Magkaka, ano kayo, rancho, kung tawagin yun, sir.
Oh, sa higaan naman, paano yung higaan doon?
Okay naman po, sir. Meron naman po yung deck na higaan namin.
Akala ko ba palit-palitan yung mga kwento noon. Tapos pagbago ka, nakatayo ka dyan o doon ka sa may bandang C R.
Sir, totoo po yun, sir. Kung medyo ano po kayo, sir, marami. Lalo na dyan sa presinto. Ma-experience po yung, lalo na yung makaka-timing ng nakatayo, sir, makatulog ah.
Buti hindi ho kayo sinaktan doon.
Eh, wala na po, sir. Yung ipag-ala at respeto po sa mga kulungan, sir, napakasagrado, sir. Talagang respeto andun po, sir.
Okay, very good. Wala na yung mamasahin ka dahil bagito ka, batukan ka, utusan ka ng bastonero, ay batukan mo yan kasi utos na nagpakulong, walang ganon.
Wala na po, sir. Wala na po. Kahit po sa mga... Wala, wala po, sir.
Good. Okay, well, halata kasi doon sa picture, sa video, mataba-taba ho kayo, sir. Ngayon, talagang halatang pumayat.
Okay, sir.
So, kailangan si sir eh, kumain ng kumain. Akong bahala mamaya, usap tayo tungkol dyan.
Yes, sir. Yes. <laughs>
Now, sir, pwede pakikwento sa amin yung buong pangyayari.
Yung abogado na yun, sir, halos araw-araw po yung dumadaan, sir. Yung araw na yun, sir, hinarang ko po siya upang uh, kuha ng I D, protocol ng, ng presidente.
Yes, patakaran ng homeowners.
Yes, yes po.
Opo.
Ayun nga po, nakita nga po sa video na binangga po niya ako. Pagbalik po, sir, ako, yun, sir, sinarado ko po ng gate at binabaan ng boom upang kausapin ng maayos.
Tama.
Hmm. Nagbaba naman po siya ng, ng ano, pero medyo may pagka, ano siya, kaya kumuha po ako ng baril.
Opo.
Totoo po yun, kumuha ng baril para uh, i-self-defense. So, sinabihan ko po siya na, sir, mawalang gala na po, kung ayaw niyo pong sumunod, pwede na mo kayo bumalik at doon dumaan sa Banlat Road. Yung kung ano naman pinagsasabi sa akin na abogado nga siya ng D P W H, magreklamo daw ako sa ginawa niyang pagbabangga. Nung nagbabangay na po kami, habang nagbabangay, gumawa siya po siya ng, ng eksena, umatras, ang kala ko naman, babalik, umatras para iharang sa daan. Kumuha ng atensyon na para pupokus ako sa kanya.
Okay.
Hindi ko po siya pinansin, sir. Ang ginawa ko po, pinagpatuloy ko po yung, yung trabaho ko at inassist po yung traffic. Dahil traffic, sobrang traffic na, sir. Kasi hinarang niya, sir.
Okay.
Hanggang sa hindi siya nakatiis, ibinalik niya ulit doon sa may gate. So, sakto, may dumaan ng driver nung yung officer in charge sa amin po, na, na Sir Jared, na, tay, pakitawagan na po si sir na kasi ito, na, nanggugulo, hindi, hindi mapigilan. Pagdating po si Jared, bumaba po siya ng nakataas ang dalawang kamay na para bang hino-hold up siya.
Okay.
Tapos pagdating ni sir, tumakbo na po siya.
So after that, tumawag siya ng mga pulis.
Yes, sir. Una po dumating ang barangay, tsaka dumating yung tatay niya. Nagalit, nagalit, nagalit. Dumating nga po yung buong pamilya niya. Or, eh, ay yung papakilala niya eh.
Yung tatay niya, abogado din. Okay.
Abogado siya, abogado ng, din ng ang anak ko ng D P W H. Pagdating po, pinagmumura po ako ng
Yung mga pulis nung dumating, ano-anong sabi po sa inyo?
Iniimbitahan nga po daw, sir.
Wala pong invitation power ang mga pulis, maging N B I, puwersahan na para sumunod ka. You can always turn it down. They can send you an invitation letter or subpoena, but you can turn it down. However, pag korte na nagpadala, eh kailangan sumunod kayo. Yun nga lang, ang consequence niyan, hindi kayo magkakaroon ng pagkakataon para mabigay yung side nyo. Pwedeng iakyat na agad sa piskalya yan, and then piskalya, eh, gagawa ng kanyang sariling diskarte, at kung ano pa man yun, in the end, eh, eventually, malalabasan kayo ng warrant. Pero before the warrant, meron din kayo pagkakataon na para ipaliwanag yung side nyo. Sa pilitan.
Nausap naman po ako eh, ang sabi ko nga po, hinanapan ko sila ng, ng warrant of arrest or, o ano man, or i-review yung C C T V. Kung may nakita po kayong doon sa reklamo niya o yung talagang mali, kasama po ako sa inyo. Eh, doon na daw ang paliwanag. Kaya po, kaya po medyo umano ako lumalaban. Hanggang sa tumawag po siya ng backup. S O T ba yun o M, M, T R M U ba yun?
Yeah.
Basta kulay itim siya, sir, dumating dalawa.
Okay.
Tapos mga ilang minuto, sir, yun nga po, sir. Inakbayan na ako hanggang sa pinirsahan na ako, sir. Puwersa talaga ako, sir. Binabali nga niya na to, sir, eh.
Pagdating sa presinto,
At doon sa presinto, kinausap po yung complainant ko ng investigador. Ang tanong eh, desidido ka ba? Opo, desidido. Yun po, dire-diretso, hindi na ako tinanong.
so hindi ka man lang kinuna ng salaysay.
Hindi, sir. Hindi po, sir.
Hindi ka inimbestigahan.
Hindi po, sir. Yung, yung complainant ko lang, kung desidido po siyang ituloy po po, magreklamo daw ako.
Magsampa ng kaso. Hindi ka man lang tinanong kung totoo ba itong sumbong against you.
Wala, sir. Wala silang tinanong sa akin, sir. Parang ako dong, parang wala silang nakita, sir, na biktima rin naman din ako eh.
So, kayo po ay nakulong at importante, nandito na po kayo, nakapagpiyansa kayo.
Thank you, sir.
Eventually, kayo po ay maabsuelto. Ginagarantiya ko po sa inyo yan.
Sir, hinihiling ko ba, madismiss ba yung kaso ko, sir?
Madidismiss po yan. I guarantee you po.
Salamat, sir.
Ang good news ko lang po sa inyo, ito pong si uh, D P W H, abogado na si Michael Tupas. Una po, na-relieve na po sa kanyang pwesto.
Thank you, sir.
Nilalakad ko po na masibak. At ang pinaka-good news po ngayon, kahapon lamang nakausap ko po yung L T O, matatanggalan na po siya ng lisensya. Hindi na po siya makapag-drive. Siyempre sir, may proseso yan. So pinadalhan po siya ng show cause order ng L T O magpaliwanag.
Thank you, sir. Thank you.
Eventually po, ending nito, marirevoke po yung kanyang lisensya.
Yes, tama lang po.
Okay? At pwede po pa siya makulong dito. Gumawa-gawa siya ng kwento.
Yes, thank you, sir.
Okay? Tatlong tama niya po rito. Magandang hapon po, Colonel.
Sir, sir, uh, for information, sir, yung mga personnel natin is eh, hindi na siya under ng jurisdiction ko. Nandun na po siya sa holding accounting uh, unit. Actually, sir, uh, it was not during my tenure, sir, no? Kaya tinanggal sila sa agad sa akin, sir, sir.
So, sino yung boss nila at that time, sir?
Si Lieutenant Colonel uh, Siriban.
Sino po yung immediate superior nitong si uh, Armando Atip, Rowen Insecto at Jonel Murcia? Immediate.
Forward ko na rin din, sir, dito sa kausap ko, sir, kay ma'am, sir, advisor nila, sir, during that time.
Kasi pati po yung immediate supervisor nila, gusto ko rin po dapat managot.
Yes, sir, yes, sir.
Okay?
Actually, sir, no, uh, on, ongoing na kasi yung kanyan, sir, eh. Yung administrative case niya, nagro-rolling na, nasa, under na sa district na law and order natin, sir, sa district.
Okay. Very good.
So, yes, sir.
So, on, ongoing admin case nila.
Yes, sir. Yes, sir. Officer.
Yung criminal case, kami nang bahala doon.
Kaya, yes, sir.
Okay.
Kasi wala na, kaya nga wala na sa akin, sir, kasi nandun na sa district natin. Tapos nag, nagro-roll na yung sa law and order, sir.
Colonel, nagpapasalamat po kami sa inyo pong agarang aksyon dahil agad-agad uh, sinibak niyo po sila sa pwesto at uh, itinapon po sa holding area.
Yes, sir. Yes, sir.
And for that, I appreciate you.
Yes, sir.
Uh, at agad-agad po, dinisarma niyo po sila. Thank you po, Colonel, sir.
Thank you din, Senator, sir.
Pinatapon sa holding area, ibig sabihin, floating status po sila, wala po silang assignment. Yan po yung binibigay na pwesto sa mga tao, mga nagkasala, sa mga pulis na walang kwenta, kung tawagin. Attorney Garrett, gusto kong sampa ng kasong kriminal itong tatlo.
Ito pong mga arresting officer po, Senator, no, they will be liable for Article two hundred sixty-nine, yung unlawful arrest po natin. Uh, ito po yung sa ating revised penal code kung saan ang isang tao ay liable when they arrest somebody for the purpose of bringing them to a legal official nang wala pong warrant or wala pong grounds for warrantless arrest. Dito po kasi, Senator, nakita natin sa C C T V footage, no, hindi totoo yung sinabi ng Attorney Tupas. Sabi niya na kumasa daw ng shotgun itong ating complainant at sinabi sa kapwa niya security guard, kakanain ko to.
Yes.
I did not see that present in the C C T V footage, Senator. No? Walang crime po.
Pwede natin kasuhan itong tatlong pulis, criminal case.
Yes po, Senator, because wala po silang ground to make an unlawful arrest.
Umpisa natin, tulungan natin ito si sir, sampan to tatlong pulis na ito.
Yes po. Yes po, Senator.
And then si D P W H abogado, pwede rin criminal case.
Yes po, Senator, kung mapatunayan natin na hindi po talaga uh, kumasa ng shotgun, hindi po talaga sinabi na kakanain ko to sa kanyang kapwang security guard, that is perjury po, Senator, no? Because ang isang inquest proceeding, yung mga affidavits doon, it is all under oath. At pag nagsinungaling ka po under oath, similar to contempt, no? Uh, perjury po ang crime, Senator.
Okay, very good. Now, umpisa na natin yung proseso na para ma-dismiss ang case ni, ni sir.
Yes po.
So, ano gagawin natin? Magpa-file tayo ng motion?
Uh, unfortunately for us, Senator, tumama na po siya sa korte. So we will have to go through trial po, Senator.
Okay.
Uh, hindi po pwede ang motion to dismiss dito since may probable cause po from the prosecutor. Uh, magta-trial po tayo, Senator. No? That's where we will prove na hindi po nangyari yung mga alegasyon ng Attorney Tupas.
Eventually, itong si sir, ma-absuelto.
Definitely po, Senator, especially when the court gets to see the C C T V na totally different po ang totoong nangyari kaysa sa mga alegasyon na ginawa ng complainant po.
Magandang hapon po, Miss Kathleen. Bigyan niyo po ng ibang assignment itong si Sir Greggy.
Sir.
Huwag po doon sa village kasi baka mapag-initan.
Opo, sir. Hindi na po namin siya babalik doon.
Tapos yung records niya, make it confidential. Wala dapat nakakalam kung saan yung bago niya assignment.
Yes, sir. Makaasa po kayo.
Gusto ko po, nung pagkalabas niya, siya po ay balik ulit sa kanyang pwesto, kanyang sweldo. Okay, ma'am? Asahan ko po.
Yes, sir. Will do po.
Ma'am Joanne, tinutulungan naman kayo.
ng agency?
Yes, sir. Ah, may support din naman po sila. Ah, bale, pag may lakad po, ah, sinasamahan naman po kami nila, ma'am. Sila po yung nagda-drive sa amin para po makapunta dun sa ano. Pero ito pong last ah, week, sila Ma'am Jen po kasi yung ano, yung, opo, yung sinusundo po nila kami.
Yung mga staff ko, staff ko.
Kaya pinapaalam na lang po namin sa kanila kung may lakad po kami o wala po.
Sige po. Pag sa mga court hearing po ninyo, kami po ang susundo sa inyo, kami po ang hatid sundo para safe po kayo. Okay? At meron tayong backup ng mga pulis uh, galing sa Q C P D para
Thank you po, sir.
Thank you po, sir.
masiguro na wala mangyari sa inyo.
Thank you.
Nagma- nagpapasalamat po ako. Maraming maraming sa inyo, sir. Senate, uh, Senator Raffy Tulfo, na na kayo ginawa ng, ng Diyos na maging gabay sa amin.
Wala naman.
Kundi po dahil sa inyo, hanggang ngayon, sir, andun ba ako, sir? Napakalaking utang na loob, sir. Maraming maraming salamat, sir. God bless po, sir. Lalo-lalo sa, sa asawa ko na hindi ako pinabayaan.
Noon pa man, sir, ako po ay uh, tumutulong sa mga manggagawa. Lalo pa ngayon na ako po yung committee chair sa Senate ng uh, Labor. So doble, triple po yung buhos kong tulong sa inyong mga manggagawa.
God bless talaga, sir. Para sa
Okay, sir.
Thank you po.
inyo talaga yun, sir.
Walang anuman po. Asahan niyo po. Salamat po sa tiwala.
Yes, sir.
Sige po. Kung ano pa po yung kailangan niyo, ano pong pwede namin pa may tulong, punta kay, kay Odette, huwag kayong mahiya. Sabihin niyo lang kay Odette at may gusto na lang po sa akin si Odette na kung ano may gusto niyong tulong, ibibigay ko po. Okay? Salamat po.
Napakalaking tulong na po nun, Senator.
Okay na po na.
Walang anuman.
<laughs> Opo.
Kaya po, libre sa akin. Okay na po siguro to, sir.
Sige.
God bless talaga, sir.
Okay?
Thank you po, sir. Thank you very much po.
Napakahalaga talaga, sir.
Walang anuman po. Ingat po.
Po.
God bless.
Thank you po.
Okay, po. Thank you, thank you po.
Thank you po, Senator.
Maghapon po.
Salamat.
Thank you. Ayun. Ganyan ang gusto ko. Umpisa, good news agad. Salamat po. Bihira tayong pumasok dito. Gusto ko pagpasok ko, oh, ba't naiyak? <laughs> Na, naiyak si Ria. Ah, siyempre, nakakaiyak naman yung gano'n na, na nailabas natin. Isang buwan siya nagdusa doon sa loob ng kulungan. Ngayon, nailabas natin.